Hello guys, meron nga pala ako ipapakita sa inyo guys. Ang ganda niya. Ito kakarating lang niya ngayon. Kasi nakita ko to guys sa dito sa, sa TikTok dumaan. Hindi daw siya na nakakapagbuhol-buhol sa paglalaba natin sa ano, sa washing. Dati nakabili na ako guys nasira. Pero ito mas maganda yata. Hindi masisira. Ayan. Ayun guys, tatlo ang binili ko. Mura lang siya. Tatry ko to guys sa washing ko pag naglalaba ako. So, hindi nga to masisira guys, kagaya dun sa nabili, nabili ko nung una. Kasi yung nung una guys, parang net siya. Napapasok dun yung mga himulmol ng mga damit natin pag naglalaba tayo. Ito guys, oh, ano siya, um, malambot siya guys. Hindi siya ano, hindi siya masisira at hindi rin siya plastic. Parang ano siya guys, rubber. Oh. Na nayuyupi ko siya guys. Ah, ganun siya. Parang ano siya, rubber. So hindi siya masisira guys. Kahit ano pang ano dun sa ano. Nakakaalis siya, di ba pag nagwa-washing tayo, dun tayo natatagalan kasi nagkabuhol-buhol yung mga damit natin dun sa loob ng washing. So ito guys, gagamitin ko to para hindi siya magbuhol-buhol, para mapabilis yung ating paglalaba. So kung gusto nyo rin to guys, ilalagay ko ito sa yellow basket. Mura lang siya guys, nasa seven pesos lang siya isa. May maliit pala nito, so ang pinili ko malaki. So ito yung malaki guys, tatlo yung binili ko. May ibang kulay, kaya lang available na lang na kulay ito. White color. Pero malay nyo sa pag, uh, check nyo dyan sa yellow basket ko, magkakaroon ulit sila ng maraming color, maraming stock. So check nyo guys, kasi nung nag-check out ako dito sa store, ito na lang yung natira, yung white. So yung pinili ko guys talaga malaki, ayoko ng maliit. So para hindi talaga siya mahirap dun sa ano, sa pag, sa paglalaba natin. So thank you for watching guys. Kung gusto niyo rin ito guys, ito ilalagay ko sa yellow basket. Bye!